Eh, simple mo pa design ko. Kanya alam mo maranon lo. Then,
So what's up guys? And welcome to my new vlog. Today's Arison's baptism.
sabi,
So nakabihis na nga kami. Ayan. Papunta kami ngayon sa church. Kasi nagsuka siya.
nagsuka siya.
Bibinyag nga siya ngayon. Hindi na ako nakapag uh,
Tangan. Nako rin eh.
video kanina, nagre-ready kami. Ha? Lang. Para dumating yung Uber na. Nag-order na kami ng Uber kasi napaka-hassle kapag magte-tren pa kami. Nakasakay na nga kami ng Uber. Mga fifteen to twenty minutes yung biyahe namin papunta sa simbahan. And then mamaya mag, uh, magte-tren papunta sa reception.
Tingnan niyo yung design ng bag ko, guys.
<laughs>
Pasimbahan.
Ayan.
Papabang.
Oh, ilang minuto na lang. Uh, malapit na kami sa simbahan. Nakuha na nakatulog nito. Stress na stress na si Angelica. Kasi nauna pa nga daw ang mga ninong <laughs> kesa sa, kesa sa amin.
A few moments later.
Yun. Baba na.
So we are back again, guys.
Wait lang.
Hold up.
Mata-mata ba ako?
One minute, thirty-seven seconds later.
So yun, tapos na nga kami sa ano, binyag sa simbahan. Mamadali kami ngayon sa reception kasi hanggang two thirty lang ang pwedeng kumain doon. It's one thirty na. Kailangan na namin makapunta doon para kumain.
Super pagod na pagod. Kasi hindi rin kami nakapag-hire ng ano, photographer kasi bitin kami sa budget. Pero okay pa din. Natulungan tayo ni Juju. Ayun, yung tropa ko nga, no? Photographer siya pero ano, syempre hindi na namin kinuha kasi wala nga kaming budget talaga. At least natulungan niya kami na capture ng mga photo.
Ano yata yung tayo, no? Line tip.
Ito lang kami dun sa Dynasty. Ayan, ito pala si Juju. Yan yung tumulong sa amin.
Hi guys!
Magaling mag-mid sa amin sa Dota.
Dota player, pro player, favorite hero, Drow Ranger.
Drew Ranger.
A few moments later.
<laughs> Dito na nga kami. Mababa na kami ng train. Lalakad na lang kami. Parang nasa Makati lang kami nito. Parang ito yung Makati ng P- Pilipinas, ganyan. Mga building lahat dito. Pero may ano, konting, uh, konting program.
You say slow down. I don't like to move too fast. It drowns the truth with things that are not real. And I really want us to be real with love, love that lasts. In the past, I messed up, gave too much. What is it with time? Why can't we unwind? And all the hurt we
Good afternoon po sa ating lahat at uh, Baptism Day ni uh, Alison Paulo. So naman po natin ito yung um, utos ng ating Panginoon na yung mabaw, as a believer, as a Christian po, no? Mga ninang at ninang naman po, alam po natin na hindi po kayo kinuha dahil uh, kakilala, kaibigan, na ng mga magulang na kayo po yung magiging second parent ng kanyang, kanilang anak.
you say slow down. I don't like to move too fast. It drowns the truth with things that are not.
A few moments later.
Agyo mo pa.
See? Boy, you know me.
<laughs>
<laughs>
Nalasing na siya, guys.
Working camera, but I am.
So yun na, nakauwi na nga kami. And so, lasing na lasing na mga kasama ko. Kami sa place ni Pong. Si Pong. Ah!
<laughs>
Tara, pusan mo.
Welcome to my hacienda.
Hindi, kininaktuta ko.
This is
Ay niya. Tak na malapit lang.
double lang. Eh mo ko ay, mo ko vlog.
<laughs>